Bea Alonzo at Julia Barretto, nagkabati na nga ba?
And I'm just saying, I'm just saying.
The world is healing. Maraming netizens ang natutuwa ngayon sa trending reunion video nina Bea Alonzo at Julia Barretto. Matatandaan na nagtrending si Gerald, Bea at Julia noon sa isyu ng ghosting o ang hiwalayan nina Gerald at Bea, kung saan dawit ang pangalan ni Julia Barretto bilang third party sa issue. Si Julia naman ang kasalukuyang girlfriend ni Gerald. Nangyari ang reunion ng dalawang aktres sa surprise birthday party celebration para kay Mister M. Nagtipon-tipon ang maraming malalaking Star Magic artists para sa tinaguriang ama ng Star Magic, Mister Johnny Manahan. Present sa event sina Charo Santos, Korina Sanchez, Bea Alonzo, Heart Evangelista, Claudine Barretto, Julia Barretto, Kathryn Bernardo, Kristine Hermosa, at marami pang artista. At narito nga ang video ng pagkikita ng dalawang aktres.